September 1, 2023, araw ng Biyernes, binulabog ng putukan ang filing ng Certificate of Candidacy o COCs ng Barangay at SK Elections sa Malabang, Lanao del Sur. Dahil dito ay agad na nagsagawa ng pursuit operation at investigasyon ang Police Provincial Office sa Lanao del Sur. Sa panayam naman ng media kay Acting PNP PIO Chief Police Colonel Jean Fajardo, sinabi nito na aabot sa mahigit 100 police personnel mula sa Regional at Provincial Police Maneuver Force ang kanilang ipinadala sa nasabing lugar. Ito'y upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa nasabing lugar.
Particularly doon po tayo sa nangyari po dito sa Malabang at nagpadala na po tayo ng additional personnel po doon, mga around 150 na PNP personnel coming from the regional and provincial police maneuver force para po dagdagan yung ating local police doon. At ang purpose po noon is to maintain and ensure po yung peace and security doon sa area.
Sa ngayon, nakabilang na ang bayan ng Malabang sa top 10 areas of concern ng PNP at COMELEC ngayong halalan. Nito lang araw ng Lunes, September 4, ang huling araw ng COC filing sa Metro Manila at Abra. Ang nasabing COC filing ay dapat tapos na noong September 2, ngunit ito'y pinalawig sa ibang lugar sa bansa matapos masuspende ang ilang trabaho sa mga tanggapan ng gobyerno dahil sa sama ng panahon. Samantala, umabot na sa 8 ang suspected election-related incidents sa bansa ayon sa PNP. Ang nasabing bilang ay mula sa mga lugar ng Region 5, Region 8, Region 9 at Region 12.
At so far po, ang mga insidente po dyan ay dalawa po yung shooting incidents, isa pong kaso ng unjust vexation, isa pong kaso ng stabbing, at isang kaso din po ng grave threat po.
Ayon kay Police Colonel Fajardo na sa ngayon ay patuloy pa ang ginagawang validation ng Joint Peace Security Coordinating Center para matukoy kung makakategorize ba na election-related incident ang mga nangyari sa nabanggit na mga lugar.
Itong mga walong insidente po na ito ay nagkakaroon po ng validation. Based po sa parameters po natin, kapag kami nangyari pong isang suspected election-related incidents, ay meron pong 10 araw yung Joint Peace Security Coordinating Center para po i-validate whether or not ito pong mga insidente na ito ay makakategorize po natin as election-related incidents.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, SMNI News.